Guys, nasa Inasal po tayo. Ay kami. So, nakaiwalay po talaga siya sa amin kasi nagde-date silang dalawa.
May date sila.
So, dito lang. 1, 2, 3, 4.
4.
4 lang po kami.
4 over 6. Ay, 5.
Nakaapat na kanin to ah. Tapos ako 5.
39 pala siya.
Ha?
Parang ano, ice cream man eh.
So, ayan po.
May 39 nga eh. 39 yung ice cream.
Last na lang po. Ay, last two na lang silang dalawa.
Last na to. Last na.
Tapos na kaming lahat. So, mamaya guys, nandun kami sa may. Nasa tayo dun? Anong tawag dun?
World of Fun.
Ewan ko, basta nasa SM tayo. Lalaro tayo mamaya. So, dito pa po sila naglaro ng ganda-ganda. Yan po siya. Tapos, nasa lip tint ko. Ayun.
Wait lang. Nag-aalala ako.
Okay. Sino ka?
Chanel. Asawa ni Chanel at si Chanel. Si Chanel at ang asawa ni Chanel.
Kakakain lang po namin sa Inasal, di ba? Yung sa video. Tapos siya. Naglalaro po sila, oh.
Sobrang kapal na naman yan.
Wait lang. Okay, dito. 1, 2, 3. 1, 2. So, madilim ata. 1, 2, 3. 1, 2. Ang Barbie niya, guys, oh. Tapos, eto namang isa.
Ang anak ng Diyos.
Hindi po siya nag-heal ng inner child niya ngayon. Kasi, hindi siya nakapasok doon.
Uy, hindi talaga nahilang inner child ko. Binili nga ako ng baby ko ng lobo kahapon.
Apat lang po talaga kami.
Yung mga ganang tao, hindi na dapat Hindi siya sinasama.
Ito yung 1, 1, 2, 3, tas ako po. Apat lang kami. Wala, hindi namin alam kung sino sila. Kasi wala si Judy, di siya sumama sa... Galing kami ng URS, Angono. And sa URSP lang din sila. Doon lang siya nag-inquire. So, nandito na kami sa...
Pwede ko siya makikita.
Ano to? World of Fun.
Day, how much is your age? Ate, how much is your age? Mo ko. I love you. I love Masyado siyang seryoso para sa paglaban. Ulo-ulo lang kasi, ulo-ulo. Ay, ay, ulo na to. Tingnan mo, try mo.
Kuha mo yan, ikuha mo din kami. Yan na, pasok ko yan na. Kuha na yan. Kuha na yan!
Ang baby namin! Nakakakuha na.
Yan na! Kuha yan, kuha yan.
Hindi.
Yan na! Kuha yan! Kuha yan!
Guys. Ayan. Natalo na po siya ng, ilan na natalo mo, guys? Ay, guys. Ay, Ram. 20 lang. Si ate, oh.
Ate ko sweet girl. Ang ate ko.
Si Chanel Chipo, nakipag-date. Ay, ayaw niya mag-focus. Si Chanel Chi. Ay, bili ka ng token.
Kanta rin tayo, te.
So, may nakita kami sa naka